Paano ng ngipin si Danica? Palinis.
Ah, patiwas na.
<laughs> Katunga nalay mayra na ano eh. <laughs> So yun, guys.
Kanang dagko ra ba ko ano sa baba.
So yun guys, ngayon lang nalinisan si Danica. Siya yung pinaka-last. So siya yung naiwang pasyente dito sa loob. Andito ako sa loob ng clinic. Alot ni Itoy. <laughs> Ano sa <laughs> Bago natin paalot, tapusin. Kita mo na yung alot mo. Ha? Pila daw ng bag?
90.
Pila?
290.
290 dan. Kani, ganahan ka ni? Tanaw sa tanaw yang dani dan. Saka to, saka sa taas kay. Akyat. Uy. Kanang dark blue. Kay og light agoy ang buling, dali ra kayo ang buling. Strap tanawa. Kita na sa
Ikaw pili oh.
Sa may imo. Sige na. Si ito'y papilian si color.
Unsay color imo ah?
Ako nga niyo, 195.
Ang strap niya tanawa te.
Sige na, asa mo gusto? Kani?
Kana.
Tanawa oh. Kani ako.
295.
Agbag ko niya nga nawala pula man ito. <laughs> Hilig siya sa pula.
Notebook ana dam. Papel, mga plates.
Ay dili ingon ana to iya ano. Pag nawalag baga man to.
Kani? Kinan kani? Ha?
Diba tarong asay mo ah kana or
Ulo siya siyang alot.
Kapaalot taron.
Na lang. Sa kayo bandang. Notebook.
Naramang financer oh.
Daman. 25 ang
Nipis. Ha? Kana.
Gamay.
Ayun na siya kay nipis siya. Dali makuan kay daghan na bang libro.
May mga notebook ka rin.
Dali dali.
Ano? Saan grade na siya? Grade?
Mag grade 2.
Grade 2, double na iya ha.
Writing, oo. Tagpila yung writing?
Writing kaya. Kare 28. 40, 80 leaves.
Hindi.
25 ang 40.
Sunod na lang. Bag lang sa.
Baglang sa.
Kay magpakuan pa mo siya gipon.
Kinsa?
Si ate. Nara o, close shoes.
Saan pa man na? Tuan naman di siri ako ah.
Di na day ka magamit.
Di na.
Ano na?
<laughs> Di mag-eskwela pa ko.
Kani dayon.
Hoy, dito eh.
Kani dayon tao.
Pwede.
Kanila.
Pwede kay makuha ko kwarta.
Nga na ni.
Dili ka ba?
Tagpila po ningon ano.
Pwede ba kay makuha ko kwarta?
420.
Ha?
Unsa na?
420.
Asa na na ano? Tama. Kwarta ka. Na.
Hmm?
Kwarta ka.
Ha?
Ma, wala. Kwarta ka.
Kwarta si ate na ay money.
Ah, ikaw.
Ate lagi na ay money.
Ah, wala lang.
Sa sapatos?
Dili, nangutan na siyang nabuko na ko'y kwarta. Naman.
Shirt nito ma.
Short nga. Magpagupit mo na si Toy kasi yung alot niya hindi natapos. Sige na, Toy.
Sulod na.
Pagupit me. Sige na. <laughs> O, kuha na yung kalo.
Ah, patiwas na. <laughs>
<laughs> Katunga nalay mayra na ano eh. <laughs> Sige.
Pabayaan ko na lang yung santunga niya.
<laughs>
Dire lang speaker. Naabay sa sunod arang
Toy, tanaw, Toy.
Ano rin?
Tanaw ba? <laughs>
Sila ka lang ano?
Sandi ka. Ikaw naman tsinelas.
Ano si puro ko na lang ano tanan siguro.
Ihulog yung
Bibi ko pa na lang ano eh.
Tanaw sa ingon ana ra ka kuan.
Ganani lang katag
Wa man na matiwas gahapon. <laughs> Naguba man. Di naman niya ipa tiwas kay gwapo na kuno siya siyang alot. <laughs> Ah.
Di na ka maulaw, Toy. Toy, di na ka maulaw sa imong alot. Oh. Pinutol na. Tinapos na yung ulo ni Itoy. Muna nang tao dagko.
Transparent ka na siya. Sabi ko, ba't tiri ka?
Ha?
Karon ba timol mo ng driver ko. Datang gabi man. Bago na ko na ulit po eh, ani dre kay way customer. Ano dito guys?
Sabi ko, antay ka doon eh. Eh, doon ka ano?
Ano yung paalot? Eh,
Where lang. I-video.
Suwasa lang naman eh. Trabaho niya.
ang driver ko.
Kagis kilay. Pagkagisa ni Ma'am Kilay, Toy. Toy.
Ayaw na eh.
Ha?
Nagawa rin niya sa trabaho niya ganyan, no? Kamu mismo guba.
Katong yung gabi man?
Nakuha na yung sukli.
Wala sa ayos.
Ito.
Dula-dula lang niya inyo style na yan. Kung duty ka doon, duty ka doon. Kung wala gusto may rigda siya, lingkuran, tulog. Para matauhan man mong utok, makapahinga man ang utok, mga wala, undang sa cellphone, tsaka dula billiards.
Ay nani na yung mga amo nyo, mga butanan. Muna sa nila kami. Wala ka bula. Kawit-kawit ka. Alo, ingnan ka lang ka. Oh, diya ka na lang. Permanente ka na diya. Eh, tabaran ko sana, pati gamit ko, wala-wala.
Mura kag si Tommy Shiktoy ag Little Shaolin Salida.
Nasa mo? Dua?
Balikan mo siya ta.
Ano sila eh?
Bilisan magpa-picture.
Ah. Wala sila?
Alas 9 di sila nag-open. Sa ato pa, pwede na di sila.
Ah, tara beli kayo dito na Japon. Ah, tara beli kayo dito na Japon.
Dali ra to kay duha man. Duha ang magkuan. Duha ilang bangko ni.
Eh, talaga.
Makuan ka ni, balik ang ko.
Aman.
Ay, ana na magud siya ka.
Asa may kuan nimo kanang duha?
Kanang taas ra.
Babaw ra?
Oo.
Hindi imong istorya to sa doktor.
Ni ana na siya action ba.
Plus mo ngipon ni Nimi.
Mao gani. Ana na nagkadugay.
Yung lihok toy ha.
Kung samad ka.
Tanggal yung tainga mo.
Mana sila boleh bisa? Boleh kada oke. Mau juga bangsa.
Nag-shopping lang si Itoy, pumunta lang dito sa Mapang.
Ano sa ilang klase?
June 16 daw. First week sa June man ang brigada.
Sabi sa nato niya kilay.
Okay.
Lagi.
Ngayon, samot ka. Hindi ulat niyang agtang, no?
Ito magudang na kuan. Agadula silang dinis ba?
Sino galot eh, ikaw? Ikaw na galot?
Hindi.
Sino? Siya? Siya galot?
Yang papa.
Sa Peruet, kata?
Mano-mano yan, gunting lang.
Kuan, razor po.
Razor.
Naguba mo. Di naman niya ipaalot og tiwas kay mutubo raman daw. Go.
Basin habol lang niya kung razor.
Pag-charge, pag-ibot, naibot ang kuan.
Ah.
Ano, naunsa man to ganing ang iyang ulo. Gitiwasan dito ako dire.
Gitiwas.
Ano lo, murag bata gikan sa iya ha.
Di, ipakuan man tana, ipaalot og tiwas. Dili naman siya musugot kay gwapo naman kuno <laughs> siyang alot.
Eh, wag ka.
Okay po to, bagong design. Bagong design. Half cutting lang.
Gamay gud yang naong. Tawa toy.
Sumantoy.
Okay ra toy. Di na ka maulo si mong alot.
Lagis ka, toy.
Ay na ay. Samot ka bugoy. Tanaw toy. Oh, tapos na toy.
Ito ya. Luma ulit eh.
Mana?
Oh.
Kalabong niya, alutan mo, palot ulit ako.
<laughs> Oh, mayroon ng alot. Oh.
Kaya
Thank you, thank you. Oh, alot ni Itoy. Oh, pogi na. Ha? So yun guys, nandito kami sa Mapang.
Sa clinic ng ngipin. Paano ng ngipin si Danica, palinis. So dito na tayo sa labas mag-video kasi bawal sa loob mag-video. So ito yung clinic.
Ma, kadulaan.
So yun guys, ando na sa loob si Danica sa loob ng clinic ng doktor. At yung ulo nito, yun, natapos na ginupitan. <laughs> Kasi sabi nito, pogi daw na siya sa kanyang buhok.
Maot man ka.
<laughs> So, nung dumating kami dito sa Mapang ay na-conscious kanyang ulo, sa kanyang gupit. Kaya yun, hinanapan namin ng barbero. So, ginupitan. Tsaka, ano pala, doon si Danica, andun na sa loob si Danica, magpalinis ng ngipin at magpalagay ng retainer.
Lagi, dito sa lubot. Ah, palidip din, paibot og ipon din, paibot. Agi, tiner, tiner.
Retainer lang muna kasi mas mura yung retainer. So, depende na lang yung anong maisasabi ng doktor, ano i-recommend ng doktor sa kanyang ngipin. Kasi kailangan niya magpalinis. Kasi siguro pagkatapos mag-graduate niya ay ano po siya, aalis po siya. Punta po siya na Cebu, mag-apply siya ng trabaho. Yan yung balak niya. At saka nakuha din yung ano niya, yung pinambayad niya sa clinic ay yung sa kanyang ngipin ay sa pagpalinis ng ngipin ay yung natanggap niya sa subsidy sa eskwelahan, yung sa TIS. Yun. Kaya wala akong binigay na pera sa kanya, yun, pambayad niya sa palinis. Tapos yung mga ibang bayarin sa school, yun, nalibre ako sa toga, tapos sa kanilang frame sa pictorial. So time check muna tayo guys. Hindi nga pala kami pa ano, kumakain ng alian. Mamaya na pagkatapos ni Danica dun sa loob. So ang oras natin ay 1:37 na nga pala. So yun. Medyo si Itoy lang muna yung nag-snack, kumain muna ng tinapay. Kasi sama-sama na si Itoy eh. Gusto niya sumama sa amin at saka kanina ay basang-basa kami. Malakas yung ulan.
Dili dalugdog.
So, yun. Ha?
Right. So, update na lang tayo mamaya pag lumabas na si Danica doon sa loob.
Dito lang tayo kunggoy.
Sa ano, sa clinic. Yan.
Ma, makanang dagko ra ba sa kuan sa baba?
So, yun guys. So, yun guys, ngayon lang nalinisan si Danica. Siya yung pinaka-last. So, siya yung naiwang pasyente dito sa loob. Andito ako sa loob ng clinic. So, yun. So, yung oras na nalinisan siya ay 5:22. So, yung mga kalahating oras yung cleaning daw. So, makauwi kami ng siguro mga 6. So, yun guys. Update tayo mamaya pagkatapos ng cleaning ni Danica. So, ito yung loob guys. Oh, ang ganda. Ang ganda ng clinic.
Ana?
Dati guys, hindi ito ganito.
Rao?
Guys, nakalabas na kami doon sa clinic ni Dr. Hayag at yung time check natin ay wait lang toy. 5:54. O, see, mag-aalas 6 na. <gasps> Uy, ambi. So, yun. Dakpan yung taron toy. Ambi. So, yan. Kami ay pauwi na. Yan, si Danica. Tsaka, nagpasat po ta. Agoy, Ginoong gagmay.
Bijuta. Bijuta.
So, yan. Mag-alas 6 na. So, darating kami doon ng sobra alas 6 ng gabi. So, si Danica yung ating driver. So, yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. I love you all. Bye-bye.